Hello guys! Mega love shout out sa lahat ng aking mga viewers.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Lang ako dito sa gilid ng bahay ng anak ko. Ayan, dahil yung mga halaman niya ay patay na lahat. Hindi naman lahat, ayan. Sa mga nakikita ninyo, yan, mga patay na yung iba dahil hindi nila nadiligan. Umuwi kasi sila sa probinsya nung namatay ang nanay ko. Umuwi ako dahil magbe-birthday pa si mama. Kaso lang, hindi na niya nahintay yung kanyang kaarawan. Pumanaw siya noong December 17. So, pero nakakuha na ako ng ticket para sana magse-celebrate kami ng kanyang kaarawan December 30. Isasabay na lang sana namin sa New Year. Kaso lang, hindi na nga niya nahintay. Namatay na siya noong December 17. At ayun nga, malungkot. Pero kahit hindi ko patanggap, tinitiis na lang. Ganun talaga, doon talaga tayo hantong. Actually, si Mama, ika 85 years old niya na noong December 30 sana. So lang, yun nga, pumanaw na siya. So, ayan na nga guys, para naman malibang ko ang sarili ko, nag-ayos-ayos ako dito sa gilid o likod ng bahay na dito sa Taguig. So, dahil umuwi nga ang mga bata doon sa probinsya, kaya ay yung mga halaman namatay, hindi na nila na asikaso. Walang nag-asikaso, kaya ayan, namatay yung mga ibang halaman. Yung iba dyan, mga kabibili lang namin din. Dahil mahilig talaga kami sa halaman. So, ang plano ko dyan, lalagyan ko ng ano talaga, yung gulay na ilalagay ko sa mga plastic bottle. So, ayan guys, sa nakikita ninyo. Yan lang ang naging libangan ko dito muna habang hindi pa ako nakakabalik sa Kuwait. At loobin ng Diyos, kapag makabalik ako sana, mabuhay na itong mga halaman na naandito. So ayan guys, panoorin ninyo. At sa mga bagong pasok dito sa YouTube channel ko, please guys, huwag ninyong kalimutan mag-subscribe at i-like at ipakiclick ng notification bell para ma-notify kayo o makita ninyo kung may bago akong video na i-upload.
Actually guys, sinisimulan ko na naman ipagpatuloy itong YouTube channel ko dahil napapabayaan ko nga ito nung palagi ako nagkakasakit doon sa Kuwait at saka kahit dito din, ewan ko dahil nga mahirap talaga guys kapag may diabetes, kaya ingat-ingatan ninyo yung sarili ninyo. Kunting pigil sa pagkakain ng kanin at mga matatamis. Pero ako guys, hindi naman ako pala kain ng mga matatamis. Naging lifestyle ko kasi sa Kuwait yung kain tulog nung wala pa akong trabaho at saka hindi healthy food yung na kinakain ko, kaya ayan, kain tulog.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
Kaya nagkasakit, nagkaroon ng diabetes. Kaya ingat-ingat talaga guys sa pagkain. Okay, mega love shout out sa lahat ng aking mga bagong subscribers. Okay, mega love shout out at thank you very much kay Carol Vlog Turkey, Team Hot Babes. Shout out din kay Bistak Vlog. Thank you. Thank you din kay Darumanco Spa. Thank you, thank you sa iyo. Shout out din and thank you kay Langga. Mega love shout out din kay Pretty Sus. At ganun din kay Manay Bing Vlogs. Thank you, thank you sa inyo. Kuya Royce and Family Vlog. Thank you. Mega love shout out sa inyong lahat. At kay shout out din kay Apple Walking Tour. Thank you. At sana patuloy pa rin ninyong tangkilikin ang aking munting channel guys. Sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa akin. Maraming maraming salamat kay Carol, kay Ganda. Ganda, thank you sa pagsali mo sa akin ulit dito. So guys, patuloy tayong manood hanggang sa matapos ang ating video. Maraming salamat at mega love shout out sa inyong lahat. At sa naririnig nyo, may batang makulit na umiiyak, na inarte lang yung iiyak, yung apo-apo ko. Abangan ninyo ang video ni Zoe.
We're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two.
Thank you for watching guys and please subscribe my YouTube channel.